Napakadami na ngang alikabok dito sa aming bahay dahil halos 3 araw din kaming wala dito. Kaya naman kakasimula pa lang ng araw, eto at naglinis na ako, nag-vacuum at after nga mag-vacuum ay naglampaso na rin.
To. Amin.
Aminin nyo mga mare na ang sarap talagang maglinis ng bahay, lalong-lalo na kapag tulog pa yung mga kasama mo at ikaw lang yung kumikilos. Mas mabilis kasi akong nakakakilos tsaka nakakatapos ng mga gawaing bahay at parang pinaka-me time ko na rin to yung paglilinis tuwing umaga.
Min.
Minsan nga ay napakasarap pang matulog ng tuloy-tuloy kaso pag iniisip mo naman na meron kang gagawin ay hindi ka na makatulog. Kaya nga eto, kahit hindi pa nakakapagkape ay inuna ko na yung paglilinis ng bahay para naman mas fresh at maganda yung simula ng araw.
Kaya Sin.
Sinindihan ko na nga din pala yung souvenir nung nagninang ako sa binyag, tapos itong mga mat naman dito sa aming munting kusina ay pinalitan ko na din.
Tapos.
Tapos na din kasi ako sa paglilinis doon sa sala kaya itong kusina naman yung aking lalampasuhin. Ayan nga at napakaganda pala ng nabili kong design na mat dito sa aming kusina.
Ayan. Na.
Maya-maya nga lang din ay dumating na itong mga in-order ko na pang-ulam sa tanghalian. Bali, ang ginagawa ko mga mi ay nag-order lang ako online.
Ban.
Chinachat ko lang si Ate Shena na may talipapa dito sa loob ng subdivision. Tapos idinideliver na sa amin via e-bike. Simula din kasi nung lumipat kami dito ay parang ganito na din yung setup namin sa pagbili ng aming uulamin.
Bike.
Kaya nga kung napapansin nyo ay hindi ako namamalengke ng maramihan o kaya naman nag-grocery ng mga frozen goods dahil talagang nakakalimutan ko na yung mga inilalagay ko sa freezer.
Kaya.
Hindi lang yan mga mi dahil minsan hindi na nga nagpa-function yung utak ko kung ano yung uulamin namin sa araw-araw. Kaya para sa akin, sobrang convenient naman ito.
Kaya.
Less hassle na din. Tapos alam ko na fresh at bago yung mga karne, isda at saka gulay na dinideliver sa akin. Wala pa ngang alas 10 ng umaga ito at tulog pa yung aking mag-ama. Kaya naman sinamantala ko na at nagluto na ako ng aming pananghalian. Gabi pa nga lang ay tinatanong ko na si Daddy Ton kung ano yung gusto niyang ulam at ang sabi nga niya ay tinola.
Gan. Ka.
So ang sabi ko sa kanya ay parang kakatinola lang natin nung nakaraan. Kaya naman inoffer ko na magluluto na lang ako ng Bicol Express. Bukod nga sa Bicol Express ay naisipan ko din na magluto ng sinigang at sinalang ko na nga itong pinaghugasan ng bigas.
Bes.
Madalas nga kapag wala naman kaming lakad tuwing weekends ay mini-make sure ko na makakapagluto ako ng masarap na ulam para sa aking mag-ama.
Madas. Ina.
Inaamin ko naman na hindi ako araw-araw nakakapagluto ng aming ulam at minsan nga ay nag-o-order talaga kami.
Madalas.
Madalas din ay dinadamihan ko na ito para hanggang hapunan ay meron kaming uulamin, tipid ba, ganon. At talaga namang nakakawala ng stress yung pagluluto pero minsan pag nakikita mo nga yung mga hugasin mo ay nadadagdagan naman yung stress.
Maya.
Maya-maya lang din ay luto na itong aking mga ulam at iniintay ko na nga lang magising yung aking mag-ama. Sa maghapon naman na dadating ay medyo maluwag na yung schedule at madalas nga ay pupunta kami ng Parasan tapos tatapusin ko yung mga pending ko na video at magvo-voice over.
Ma.
Ganun lang naman minsan ang buhay mga mi kapag walang lakad at maghapon nga kami dito sa bahay. O siya, baka natatakam ka na, eh magluto ka na din ng sinigang na hipon at Bicol Express. So ayun lang muna for today's video. Kain tayo mga mare!
At share ko na nga din pala eto at nanalo ulit tayo ng 8,000 plus sa PHL Boss at meron nga pala akong bagong nilalaro dito. Eto nga pala yung stairs, mga mi, at ang una mo ang gagawin dyan ay magbebet ka lang. Pipili ka lang pala dyan sa mga box tapos aakyat ka na at dapat hindi ka matatamaan nung mga nahuhulog na bato. Eto nga at akyat lang ako ng akyat at maya-maya lang din ay tumataas na ang aking cash out. Swerte naman na hindi natamaan ng bato kaya eto at na-cash out ko yung 4,500 plus. Pero syempre nandito pa rin yung paborito kong nilalaro na mines at dito nga, mga mi, ay magbebet ka lamang. Bali ang binet ko nga pala dito ay 1 kyaw. Dito ay may mga box lang din. Bali ang coins dito ay 21 tapos yung bombs ay 4 lamang kaya more chances of winning at pipili ka lang dyan. Dapat yung mapili mo ay coins. Dahil kung hindi coins ay syempre talo tayo. At eto nga naka-cash out nga ako dito, mga mi, ng almost 5,000 plus. Sabi ko sa inyo madali lang maglaro dito at more chances of winning talaga. Pero syempre ay swertihan lamang at uulitin ko, bawal sa bata ha. Sa pagre-recharge naman ay for as low as 100 pwede ka maglaro at kapag nanalo ka na ay pwede mo nang i-withdraw yan. Kaya kung bet mo din ay mag-sign in ka na, meron akong link sa comment section. Again, for adults only.